Janella Salvador isinangkot sa mainit na hiwalayan nina Klea at Katrice. Mga kachika, pasabog na naman ang social media. Ang kapamilya actress na si Janella Salvador itinuturong third party raw sa breakup ng Kapuso L G B T Q couple na sina Klea Pineda at Katrice Kierulf. Pero teka, may katotohanan nga ba ito o chismis lang ulit ng netizens? Sa interview ni Klea sa Fast Talk with Boy Abunda, malinaw niyang sinabi, "Walang third party. Mutual ang naging desisyon. Pinili naming unahin ang sarili namin." Pero kahit anong linaw pa ng pahayag ni Klea, hindi pa rin tumigil ang spekulasyon. Bakit kamo? Eh kasi naman, nag-viral sa Facebook at TikTok ang screenshots kung saan makikitang pinalike ni Katrice ang ilang mga intriguing comments. Komento ng isang netizen, "Follow na kita kasi wala na yung cheater." Like, isa pang tanong, si Janella S. po ba? Like, at ang comment na nagsasabing, "Once you like it, Kat Kat, then confirm na si J S nga yung other party." Like ulit. Abate, kung totoo man to, parang soft confirm na ito ng netizens, 'di ba? At syempre, hindi rin nakatulong ang chika ng isa pang Facebook user. "Nakita ko si Janella and Klea last week sa B G C. I thought friends lang sila." Hmm, friends lang ba talaga or may something more? Ayon sa ilang netizens, posibleng naging close sina Janella at Klea habang ginagawa nila ang Cinemalaya twenty twenty-five movie na Open Endings kasama sina Jasmine Curtis at Leanne Mamonong. Eh kung Open Endings nga ang title, baka pati sa real life, open din ang ending ng relasyon nina Klea at Katrice? Tila hindi pa rito magtatapos ang isyong ito, mga beshi. Habang tumatagal, lalong lumalalim ang intrigahan. Kaya ang tanong, may katotohanan nga ba ang mga palike ni Katrice o fans lang ang O A sa pagbasa ng mga galawan online? Abangan ang susunod na kabanata dahil for sure, this story ain't over yet.